Nasakote sa buy-bust operation ang isang tulak umano ng droga sa Quezon City. Ang suspect hinihinala ring sangkot sa panghohold up at ilang beses nang naaresto dahil din sa droga. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Walang kamalay-malay ang umano'y tulak ng droga na ito na mga pulis na ang katransaksyon niya sa isang eskinita sa Barangay Batasan Hills sa Quezon City. Kaya nang mag-abot ng item, agad siyang pinaupo at pinusasan. Nakuha mula sa twenty-two anyos na sospek ang nasa animnapung gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit apat na raang libong piso. Ayon sa mga pulis, malakihan kung makipagtransaksyon ang sospek.
Ang area of operation niya is dito sa may Batasan, Commonwealth at saka yung mga nearest barangay. Ang mga parokyano niya is kadalasan yung mga pedicab driver, mga driver, at syempre yung mga small street level individuals natin na mga user na nasa, nakakakilala sa kanya.
Nasabat din ang isang dilisensyadong baril na kargado ng bala mula sa sospek. Isa sa ilalim ito sa ballistics examination para malaman kung nagamit sa ibang krimen. Lalo't base sa record ng pulis ay dati nang naaresto ang sospek dahil sa pangho-hold up.
Base rin sa investigasyon namin, ang taong ito ay leader siya ng isang grupo na sangkot sa pagbebenta ng illegal na droga at robbery sa kan- dito sa lugar na to.
Ito na umano ang pangatlong beses na makukulong dahil sa kasong may kinalaman sa illegal na droga. Tumanggi nang magkomento ang sospek kaugnay sa mga alegasyon.
No comment na lang po ako, sir.
Eh, yung baril na nakuha sa'yo, sa'yo ba yun?
No comment na lang din po ako.
Itinanggi naman ng sospek na miyembro siya ng criminal group. Sinampahan na ang sospek ng mga reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act in relation to Omnibus Election Code. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.